Morning mga boss. Ito, nagme-merienda ako. Ayan, oh. Kinagat ko na nga eh. Kasi, ano ngayon eh? Oh, alas nuwebe na, mag-alas diyes na nga. Kaya, charge uli ako kay Rita. Tsaka may chichirya tayo. Eh, katatapos ko lang magpintura nito. Ayan, oh, pininturahan ko. Pero, babaligtad ko pa yan. Ayan. Parang bago na, no? Ganyan lang itsura niyan dati, yan. Ito, itong mga to. Kaya yan, naka, nandyan pa, gagawin ko pa yan. Ayan. Kita nyo, ang papangit, di ba? Hmm. Lilinisin ko yan, tetesting, pag may butas, gagawin. Tapos, ah, aayusin yung mga, ito, itong mga ganito, aayusin ko yan. Kaya matagal ang proseso. At pag ayos na, pipinturahan natin, ganyan. No? Hmm. Diba? Parang bago na. At para magmukhang bago talaga, siyempre ilalagay natin sa plastic. Ayun, oh, kagaya nito. Oh. Ayan. Mga napinturahan ko na yan, lagay, binalot ko ng plastic para hindi pasukin ng alikabok. So yan, yung mga napinturahan ko yan, ah, babaligtarin ko pa yan, yung kabila naman. Tapos, bukas, babalutin ko siya ng plastic. Pinatutuyo-tuyo ko lang <clears throat> habang ako ay habang ako ay nagmemeryenda, mga boss. <laughs> Kasi, pagod. Hmm, basa na ng pawis din yung likod ko. Pero, ilang ano na lang, magtataglamig na rito. Baka dalawang linggo na lang, taglamig na. Sana. <laughs> Matapos na yung paghihirap sa init. Taglamig naman, naku, kamay ko naman ang kawawa dito sa bathtub. Kasi malamig yung tubig, eh, tapos lubog ako ng lubog na radiator. Pero okay lang kasi meron naman akong bakal. Yun ang nilulubog ko. Buti wala si Lucy ah. <laughs> Yung kala, yung kaagaw ko sa merienda. Wala eh. At sasamantalahin ko na mga boss. Shout out kay Leonard. Salamat sa patuloy mong suporta sa aking uh, mga ina-upload na video. At ganoon na rin sa lahat ng mga nanonood, siyempre. Maraming salamat sa inyo mga boss. At patuloy nyong tinatangkilik yung aking mga ina-upload na video, although kahit na ito ay paulit-ulit. Pero kahit na ito mga boss ay paulit-ulit, meron at meron kayong makukuhang tips dyan. Oo.
Kaya sana panoorin nyo pa rin. Tsaka mag-iwan man lang kayo ng konting bakas. At kasi yung mga nag-iiwan ng bakas, nire-replyan ko naman yan kapag nakikita kong may nag-comment. Yan, tinitingnan ko kung siya ba ay content creator din. At pinapanood ko rin yung kanyang mga video. At nag-iiwan din ako ng bakas sa kanyang uh, video. So ganun lang, give and take lang. Sa ngayon, maraming napansin ko, yung twenty-nine thousand followers ko, naging <laughs> twenty-eight thousand. Okay lang, ganun talaga. Siguro, hindi sila satisfied sa mga ina-upload kong video, kaya nag-unfollow sila. Pero hindi naman kawalan sa kanila kung magpa-follow sila sa akin, di ba? Malulugi ba sila? Eh, tawag dito, si Meta naman ang nagpapasahod sa akin. O, eh, isang beses pa nga lang ako sumasahod dyan kay Meta. Hindi naman ako monthly nakakasahod dyan. Eh, kung may malaking content creator, siyempre may maliit, di ba? Wala pa nga ako sa maliit eh. Doon pa lang ako sa pinakamaliit. <laughs> Kasi wala eh. Imagine, two thousand nineteen, isang beses pa lang ako sumahod. Oo. <laughs> Kaya, no? Hindi ko pinoforce kasi ito eh. Basta kapag meron akong importanteng ginagawa at naiisip ko na makakapulot kayo sa aking video, yun, tsaka ako, tsaka ako nagre-record. Pero kapag ano naman, hindi, hindi ako nagre-record. Kasi mostly talagang trabaho tayo. So, ganun na lang mga boss. Tatapusin ko lang itong merienda ko ha. Babaligtad ko pa yun. Babaligtarin ko pa yung mga yan. Maraming salamat po ulit sa inyong pagtangkilik sa aking mga in-upload na video. God bless po.